Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Nandito ako ngayon para ipakita sa inyo yung aking unang-unang ani ng aking tanim na kalamansi. <laughs> Ayan. So nakikita nyo, di ba? Hindi nyo makita kasi natabunan na ng mga portulaka kasi tinaniman ko yung paligid ng portulaka, ayan, natabunan na. Eh itong kalamansi na to, eh, hindi ko alam, bonsai ata to kaya hindi lumaki eh. Pero ang daming bunga. Ito, papakita ko sa inyo. Yan. Ito po yung aking tanim na kalamansi. Ayan. So nakikita nyo, ayan, oh, may mga bunga. Maraming bunga yan. Oh. Ayan, oh, madaming bunga. Ayan. Pero ngayon po, isa lang ang aanihin ko kasi <laughs> isa pa lang yung pwede. Ayan. Pero sa sunod ay marami na ako makukuha rito. Kaya abangan nyo yung susunod na pag-aani ko rito. Ngayon, ito, isa lang, oh, ayan, oh. Ayan. So, ito po ay kukunin ko na dahil sayang naman. Ayan, okay, ayan. Ito po ang aking kauna-unahang ani sa aking tanim na kalamansi. Ayan po, nandito na ako sa bahay at itong kalamansi na inani ko na nag-iisa lang ay titestingin ko kung maasim. Kasi alam nyo, makati ang lalamunan ko. <clears throat> Medyo makati-kati kaya kakainin ko tong kalamansi para matesting ko na rin kung maasim talaga to. Yan. <clears throat> Sa susunod, marami na akong aanihin. Di ba nakita nyo naman kanina na marami-rami na yung bunga na maliliit pa. Kaya maliliit, isa lang tong malaki na to. Yan. Nung binili ko kasi yun, meron ng mga bulaklak. Meron ng isang malaki-laki. At ito yun. Ito yun. Ito. Ayan. So, para medyo hindi maasim, ay sausaw ko sa asin.
Ay, dalawa na.
Ito yung asin. Ah! Ah! Totoong kalamansi, maasim nga. Ito, may asin.
Pahingi pa.
Whew! Grabe. Maasim. Tagumpay ako doon sa aking tinanim na kalamansi kasi maasim talaga. Ayun, sa susunod, mas marami na akong aanihin. Magagamit ko na yun at magtatanim pa ako ng panibago para hindi na ako bibili ng kalamansi. Ayun po. Maraming maraming <laughs> salamat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!